Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga kakaibang lugar sa ating planeta na kahit pa hindi natin nakalaing posible palang pagtirhan ng mga tao ay pinipili pa din gawing lugar panuluyan ng marami sa atin? Kaya mula sa lumulutang na nayon sa bansang Cambodia hanggang sa syudad kung saan binabayaran na ang mga residente para lamang umalis, ay pag-usapan natin ang sampung pinakakakaibang lugar na tinitirahan ng mga tao. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Lumulutang na Nayon. Alam mo ba na mayroong isang kakaibang nayon sa bansang Cambodia kung saan ang mga bahay ay nagbabago-bago ng posisyon at pwesto? Kung makikita natin ang Chong Nis Floating Village, ay agad nating mapapansin na matatagpuan ang lugar na ito na lumulutang sa ibabaw ng lawa na kung tawagin ay Tonle Sap, na kilala sa pagiging pinakamalaking tubig tabang na lawa sa buong Timog Silangang Asya. Kung kaya't sa pitong nayon na matatagpuan sa lugar ay isa lamang dito ang hindi matatagpuan sa ibabaw ng tubig dahil sa pabago-bago ng level ng tubig ng lawa na ito ay napilitan ding magbago ng pwesto ang mga bahay na nagiging dahilan para hindi sila magkaroon ng permanenteng lokasyon. Number nine, pinakamalamig na syudad sa mundo. Kakayanin mo kayang tumira sa lugar na ito na may hawak sa titulo ng pagiging pinakamalamig na syudad sa ating daigdig? Ang nayon na Oymyakon sa rehiyon ng Siberia sa bansang Russia ang tinuguriang pinakamalamig na lugar sa ating planeta, kung saan ang temperatura dito ay umaabot pa sa negative seventy-one degrees Celsius na higit na mas malamig kaysa sa mga yelo, kung kaya't araw-araw ay mapapansin na nababalot ng yelo ang buong lugar, mapaumaga man o gabi, na nagiging dahilan para mapilitan ng mga taong magsuot ng makakapal na mga kasuotan at magkaroon pa ng limitasyon sa kanilang pwedeng kainin, dulot na walang tumutubong gulay sa nayon ng Oymyakon, kung kaya't mga karne lamang ng kabayo at reindeer ang kanilang pinakamadalas kainin dito, na maniwala ka man o sa hindi ay nagiging dahilan para maging malusog daw ang mga mamamayan ng lugar ayon sa investigasyon ng mga eksperto. Dahil sa nutrisyon na nakukuha nila sa karne, humigit kumulang limang daan lamang ang populasyon ng nayon na talaga namang nagpapakita ng pagiging bilang lamang ang may kakayanan na manirahan dito. Number eight, Coober Pedy. Sa bansang Australia ay meron tayong matatagpuang isang kakaibang bayan na kung tawagin ay Coober Pedy na binibisita ng maraming mga tao taon-taon dahil sa dalawang rason. At una na rito ay ang pagiging pinakamalaking minahan ng opal sa mundo, kung kaya't tinagurian ng lugar na Opal Capital of the World.
kung saan dahil sa mataas ang halaga ng mamahaling bato na ito kung ibenta sa merkado ay madaming mga tao ang pumupunta sa lugar sa pagbabaka sakaling makakuha at makamina sila nito. Ang pangalawang dahilan kung bakit binibisita ng mga turista ang bayan ng Coober Pedy ay ang kakaibang gawain ng mga residente dito na gumawa ng kanilang mga tahanan sa ilalim ng lupa na nagsisilbing proteksyon nila mula sa init ng panahon na talaga namang umiintriga at kumukuha ng atensyon ng mga tao na naging dahilan para madaming mga turista ang bumisita dito taon-taon. Number seven. Ginayang Bayan. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga bayan sa bansang China na tila ba replika lamang mula sa ibang mga bansa? Marami na ang ganitong pagkakataon kung saan ang isa na rito ay ang tinatawag na bayan ng Hallstatt na matatagpuan sa bansang Austria na naisipan ng bansang China na gayahin at gawa ng replika na itinayo sa loob ng kanilang bansa. Kung kaya't magmula sa mga gusali, daanan at pati na rin sa simbahan ay talaga namang gayang-gaya ng bayan ng Hallstatt na matatagpuan sa China ang orihinal na nasa Austria. At dahil hindi ito ang unang beses na gumaya ng ibang lugar ang bansa na kanilang ipinagawa sa loob ng kanilang lupain, ay posible na sa susunod na mga taon ay mas madami pang mga replika ng mga magaganda at nakamamanghang bayan mula sa iba't ibang bahagi ng ating planeta ang ipatayo at gawin sa loob ng bansang China. Number six. Imburnal ng Bucharest. Kung malalaman mo ang kwento patungkol sa imburnal ng syudad ng Bucharest, ang kapitolyo ng bansang Romania, ay sigurado akong maaantig ang iyong puso. Sa kadahilanang matatagpuan sa loob nito ang ilang dosenang mga tao na itinuturing ng tahanan ng imburnal. Sa kadahilanang noong taong nineteen eighty-nine ay ipinasara ng otoridad ng bansa ang mga bahay ampunan na naging dahilan para madaming mga bata ang maiwan at mapilitang manirahan sa kalsada, kung saan ang lugar na tila ba naging proteksyon nila sa lamig at pangungutya ng mga tao ay ang imburnal na ito na tila ba naging tahanan na nila sa loob ng lagpas tatlong dekada, kung saan kahit na tumanda na ang mga bata na ito ay marami pa din sa kanila ang nananatiling naninirahan sa loob ng imburnal magpasa hanggang ngayon. Number five. Freedom Cove. Madami sa atin ang may gusto na magkaroon ng ating sariling teritoryo, pero sadyang bihira lang sa atin ang magdesisyon na totohanin ang kagustuhan na ito. At ang dalawa sa mga pambihirang tao na ito ay hindi lamang gumawa ng kanilang sariling teritoryo, kundi isang sarili nilang isla na kung tawagin ay Freedom Cove. Si Catherine King at Wayne Adams ay tatlumpung taon nang naninirahan sa kanilang sariling gawang isla na matatagpuan sa probinsya ng British Columbia sa bansang Canada.
Kung saan ang isla na ito ay gawa sa mga recyclable materials, kung kaya't kahit na mapapansin na nagpapalutang-lutang lamang ito sa ibabaw ng tubig ay hindi pa din ito nasisira ang kalagayan ng kalikasan ng lugar. Nananatili din sa dalampasigan ng Freedom Cove upang hindi tuluyang anurin ng tubig ang isla kahit pa magkaroon ng bagyo sa lugar. Number four. Elliðaey. Kasing hirap ng pagpunta sa isla ng Elliðaey ang pagbasa ng kanilang pangalan. Ngunit kahit na mahirap puntahan ang lugar na ito na matatagpuan sa gawing timog mula sa bansang Iceland ay hindi pa din ito nangangahulugang walang bumibisita dito. Sa kabila ng madaming mga mangangaso ang pumupunta sa lugar taon-taon upang manghuli ng mga hayop na talaga namang may malaking populasyon sa isla. Isa lamang ang nakatayong gusali sa lugar na ito kung saan ang natatanging bahay ay ginagamit lamang bilang bahay panuluyan ng mga mangangasong bumibisita dito na nagiging dahilan para hindi magkaroon ng permanenteng populasyon ng isla, dulot na walang tao ang nagdidesisyon na manatiling manirahan dito. Number three. Kusumita. Sa bansang India ay matatagpuan natin ang isang kakaibang nayon na kung tawagin ay Kusumita, na maniwala ka man o sa hindi ay napupuno ng mga residenteng nagdesisyon na manirahan na lamang sa itaas ng mga puno. Sa kadahilanang matatagpuan sa lugar ang napakadaming mga elepante na madaling makakapinsala sa mga tao kung sakaling sila ay magwala at magkagulo. Masyadong mapanganib din ang paninirahan sa loob ng nayon, dulot na mataas ang posibilidad na masira ng mga elepante ang mga tahanan ng mga taong naninirahan dito. Kung kaya't hindi na talaga tayo dapat magtaka pa kung bakit na lamang napilitang gumawa at manirahan ng mga tao sa itaas ng mga puno. Number two. Giethoorn. Hindi na natin maitatanggi na ang karamihan sa mga lugar sa ating planeta ay mas pabor sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya. Pero ibahin mo ang nayon na Giethoorn. Sa kadahilanang mas pinipili nilang mamuhay na para bang noong nakaraang siglo, kung saan makaluma ang disenyo at itsura ng kanilang buong komunidad at hindi din nila pinahihintulutan ang paggamit ng sasakyan sa lugar. Pagbibisikleta o kaya paglalakad lamang ang pwedeng gawin ng mga tao upang libutin ang kabuuan ng nayon, na naging dahilan para maging maganda pa din ang hangin dito at malayo sa polusyon mula sa pag-iwas at paggamit ng mga sasakyan. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito kung saan mapapansin ang tila ba mansyon sa tuktok ng mataas na bundok na hindi maipaliwanag ng mga tao kung paano nagawa. Ang kastilyo daw ay matatagpuan sa isang bundok sa bansang Japan, kung saan ang isang milyonaryo umano ang kasalukuyang nagmamay-ari nito.
Ngunit hindi pa din matukoy-tukoy kung paano naakyat ang mga kagamitan para mapatayo ang gusali at kung gaano kalaking halaga ang ginastos sa pagpapatayo nito. Number one. Syudad ng Tents. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang kakaibang lugar sa bayan ng Lakewood sa New Jersey sa bansang Amerika kung saan binabayaran na ng mga otoridad ang mga tao para lamang umalis sila dito? Ang lugar ay tinatawag na Tent City sa kadahilanang napupuno ng mga tents na ginagawang tirahan ng maraming mga tao kung saan karamihan sa mga ito ay wala ng sariling bahay kaya't nagdesisyon na manirahan na lamang sila dito. Dahil madaming mga mamamayan ang nagrereklamo dahil sa iligal na panunuluyan ng mga tao sa lugar ay napagdesisyonan na ng mga otoridad na bigyan ng ilan sa mga ito ng mga maayos na matutuluyan, habang ang ilan naman sa kanila ay binabayaran na lamang para lumikas na mula sa lugar. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga lugar ang maaari nating gawing ating lugar na matitirhan. Kaya naman para sa'yo, alin sa mga lugar na ito na ating natalakay ang gugustuhin mong gawing tirahan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.